Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Ano? Adobo. Ba't ganyan, ba't ganyan ka magsalita? Parang kang tanga.
So, kailangan natin tanggalin, ha? Ah, bakit?
Ako na.
Di ba magkapatid naman tayo? Ang haba pala niyan!
<laughs> Ano ba?
<laughs> Kuya! Wala. Tulog-tulog ka. Anong oras na? Tanghali na. Gumising ka na. Kuya Kenzo!
Ano ba?
Kuya!
Ano nga yun? Parang matanga to eh.
Gumising ka nga. Taalis tayo.
Paano alis?
Eh naku naman. Teka nga. Ano? Kuya, ano yan? Ano, ano yan sa mukha mo? Ano yan?
Ano, anong ano yan?
Ano to? Peke? Peke ba yan?
Tanga, hindi! Parang mo itong tanga, natutulog yung tao. Ano ba yun?
Hindi nga peke. Akala ko peke. Bakit ang haba ng balbas at bigote mo?
Natamad pa ako mag-ahit.
Ano ba itsura mong yan? Ba't ganyan itsura mo?
Bakit ba?
Balu-baluga mo, hindi, hindi ka naman nagaganyan. Lagi kang ahit, di ba? Stress ka ba?
Natamad nga ako.
Depressed ka? Tinatamad ka lang mag-ahit.
Oo, araw-araw na.
Diyos ko, ang dami. Para saan pa yung pang-ahit na binibili mo dyan?
Ano ba problema mo?
Lalakad nga kasi tayo, meron tayong event na pupuntahan. Ikay mag-ahit, ano mo itsura mo eh. Walastig ka.
Jason, agang-aga eh. Nakakayamot naman to eh.
Alam mo sa itsura mong yan, kamukha mo na si Papa Jesus niyan.
Tumigil.
Tumigil, totoo naman eh. Sige na.
Ano?
Daddy Kenzo. <laughs> Daddy Kenzo? Daddy Kenzo?
Kaya, pukang ina mo, nakakayamot naman to eh.
Daddy Kenzo. <laughs> Hindi ka na Kuya Kenzo, Daddy Kenzo ka na sa itsura mong yan.
Kayo umalis! Ah, ah!
Alis ako kung ikay sasama. Halika na, bilisan mo.
Bala ka, bala ka dyan!
Halika na nga.
Ah, lagi na lang ano eh. Kulit mo eh.
Daddy Kenzo.
Boss.
<laughs> Wala, tamang kain ka na naman. Ah, ah.
Ano naman ngayon?
Ah, Kuya Kenzo, patingin nga ako ng sample kung paano kumain ng Daddy Kenzo.
Ano?
Daddy Kenzo.
Tigilan mo, son.
<laughs> Paano tigilan?
Doon ka.
Sige na.
Iba na ng ano mo. Kulitin mo.
Patingin. Oh, sarap. Sarap yarn. <laughs>
Nakakayamot na.
Sarap yarn. Ano ulam mo?
Ang problema mo? Kanina ka pa eh.
Problema ko, gutom na ako. Di mo lang ako alukin. Sarap naman eh.
Hindi, ano ka na. Kanina kumain ka na.
Kanina yun, lumipas ng dalawang oras. Gutom na ulit ako eh.
Hindi, umalis ka dyan, umalis ka dyan. Babatuhin kita.
Sige na Kuya Kenzo, patingin mo kanya. Paano? Isa, isa, isang subo na lang, bilis na. Sige na, sige na. O, isang subo na lang. Daddy Kenzo, sige na, please.
Ang ina mo.
Ah, isang subo, pa, paano sumubo? Paano kumain?
Kaya umalis na, son. Nakakayamot ka na.
Ah, paano?
Kanina ka pa.
Oh, kahapon pa nga ako eh.
Ano ko sa'yo?
<laughs> O, patingin ako kung paano kumain. Ah, okay, three, two, one.
Ako tinila mo. Nakakapigong ka.
Bilis na. Huwag ka nang mapikon. Gusto ko lang makita kung paano kumain ng adobo. Ah, pambansang pagkain ng Pilipino.
Hindi ka titigil.
Titigil ako pag sumubo ka na.
Babatuhin na kita dyan. Tingnan mo.
Sigurado ka? Alis na ako. <laughs>
Ayaw mo pa eh.
Oh, sarap! Oh, Daddy Kenzo! Ano lakad mo?
Problema mo.
Wala akong problema pag ako pupunta, may problema ba dapat? Tatanong ko ta kung saan ka pupunta, posturang-postura ka.
Binyag.
Wow, binyag. Ganyan pala magsapatos ang Daddy Kenzo. Ang angas, oh. Wow.
Tigilan mo, sasapatusin kita. Ah, ah, ilang araw ka ng ganyan.
Eh, bakit totoo naman? Tignan mo, ang pogi mo, oh. <laughs> Oh, makadibdiban, oh. Oh. <laughs> Ay! Boga. Oh, ang bango pa.
Ina mo ka.
Isa pa nga. <laughs>
Putang ina. Tigil, tumigil! Ah!
Yan ang gusto ko.
Kaya mo eh.
<laughs> Yan ang gusto ko, yung nanggigigil ka kasi sa, sa mukha mong yan. Kamukha ka ni Papa Jesus. Alam mo yun?
Pati si Papa Jesus.
Ah, talaga naman, tingnan mo yung pagkakabalbas mo. Ang angas. Oh, di ba? Bagay kayo sa kanya kasi sa'yo bumagay eh.
Gusto kay walang magawa. Ah, ah.
Basta, Kuya Kenzo, ah, kahit anong mangyari, tatanggapin mo ako sa langit, ah. Huwag ano, ah, siyempre, kamukha mo ang Papa Jesus, eh. Oh, di ba?
Hindi kita tatanggapin doon. Ang kulit mo.
Bakit naman? Kung gusto mo, kumain ka na lang muna. <laughs>
Putang ina. Ah? Nakakayamot to eh.
Bakit? Masarap kaya ito.
Kakasipilyo ko lang!
Kalahi ko, big boy. Oh, di ba? Ang sarap, di ba? Oh.
Kayo umalis dyan, kayo umalis. Pag ganito nahihirapan ako magsapatos eh.
Alis na ako. Sigurado ka? Sigurado ka ba talaga?
Kayo umayos yun.
Ah.
Nahihirapan ako dito sa...
Alam mo, Kuya Kenzo, talagang ano, nararamdaman ko na talaga sa si Papa Jesus, Kuya.
Ano na to?
Sana tanggapin mo ko sa langit, ha. Kasi ang dami ko ng kasalanan eh. Lalo pa ngayon.
Tigil, tumigil mo! Sa impyerno ka mapupunta, tanga!
Bakit? Di ba nandiyan ka nga para sagipin ako?
Hindi na, son. Parang hindi kita kasama doon.
Bakit?
Ang kulit mo.
Ang sarap-sarap mo, oh. Ang sarap mo maging Daddy Kenzo!
Ano mo? Ayaw mo talaga tumigil. Hayop eh.
Alis na, alis na. Aray, aray.
Ano ulam mo?
Oh? Adobo.
Ano?
Adobo.
Ba't ganyan ka magsalita? Parang kang tanga. Ang kulit mo! Ang kulit mo kasi! Ah!
Ah! Gusto ko yun na basa-basa. Basa-basa pa.
Parang tanga, son.
Daddy Kenzo, ang sarap mong uminom ng tubig. Ikaw, ang sarap mong kumain, guys.
Ano?
Kumain.
Kaya alis, kay magsaing ka na mamaya ha.
Sige. Oh. Gusto mo ako na.
Ano?
Gusto mo ako na mag-ganyan?
Ano?
Yung ano.
Ano?
Ang hot mo naman talaga, no? Mas masarap ka pa sa adobo ko, oh.
May ulam ba?
Hmm?
Ba- Parang abnormal ka ba?
Hindi kasi ano, may mga kanin-kanin.
Oh.
Mm. <coughs>
Bahala ka nga dyan. Buwisit ka.
Ay! Andiyan ka na pala, Kuya Kenzo. Este Daddy Kenzo. Kanina pa kita inaantay.
Eh, ano? Okay, huwag mong inisin.
Parang bad trip ka.
Pagod ako.
Ah, shit. Ganyan pala maghubad.
Dito, parang naman tanga to eh.
Hindi, ganyan pala maghubad ang Daddy Kenzo. Gusto mo tulungan na kita.
Oo, ayan, laban mo. Pukin na mo. Sabi lang huwag kang makulit eh.
Ah. Teka lang, yung ano mo, yung ito kasi masikip yan, masakit sa ano, maghapon ka na sa labas. So, kailangan natin tanggalin, ha? Ah, bakit?
Ako na.
Di ba magkapatid naman tayo? Ang haba pala niyan!
<laughs> Putang ina mo ka!
<laughs> Aray! Aray!
Bahala ka dyan!